Magandang hapon. Ito yung mga uh, masugid natin taga-subaybay na staff. Sila po yung uh, laging nag, ano, nagpa-follow sa ating Facebook page at saka YouTube channel. Ngayon, babalikan natin sila. Ito na po sila. Ngayon, uh, umpisan po natin na bubunutin yung isang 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 slash po dito. Di ba? Anim po ito mga bagay. So, one, two, three, four, five, six. Anim po ito lahat. So, kung sino yung ano, sino yung una sa inyo na gustong kumuha dito sa ano, dito sa uh, uh, paligsahan na ito mga kabagis.
Ikaw muna, Ate Joy. Ikaw muna, Ate Joy. Ay, ikaw muna. Go, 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 go.
Sino? Sino? Sino?
Dandahan nyo dyan.
Oh, dandahan, dahan, dandahan, dandahan.
Dandahan lang. Dandahan, makita mo yung akin.
Oh, focus.
Dandahan. Ano yan? Ano yan?
three hundred. three hundred mga kabagis, ha? Tatandaan nyo, ha?
Kuya Jeff.
Tatandaan nyo, three hundred pesos. Lagay nyo yan para mamaya magpalit ka dyan. Sige.
Gia!
Okay, next. Sino kayo makaswerte makakuha ng five hundred? Sige. <laughs> Oh, sige, sige.
Ako na!
Next. Sino?
Saan ba? Ito siguro kasi nasa taas.
<laughs> Ilan, ilan?
two hundred.
two hundred.
Yes, ako naman.
Sino yung uh, third?
Ako na. Third.
Pangalawa. Sige, tanda lang. Sige.
Ito daw. Ito.
Yup! <laughs>
Ako naman! Ako
Sino, sino? Next. Next.
Oy, akin yung five hundred.
Next, ha? Okay.
Ah, two hundred.
Last? two hundred.
Ah!
Ito na, sino pa? Sino, sino, sino?
Nakabahan ako.
Nako, kailangan ka ba? Oh, sandali lang, magdasal ka lang muna.
Ama namin. Asan ang five hundred?
Kailangan ko ito, mga kabagis, oh. Oh, dito.
Dito o dito? Dito nga!
Eh.
Ay! Ito, ito daw. Wow, one hundred!
one hundred. Yeah! five hundred!
Galing nga.
five hundred.
Akin na
Sino, sino, sino? Oh, wait, wait, wait. Magdasal ka na muna. Dito, dito ka, dito ka.
Baka one thousand yan!
Gusto mo, one thousand o ten thousand? five hundred o one thousand?
one thousand!
<laughs> Wait!
Pa-excited, sir!
Sige.
Sige, game!
One, two, three.
Two,
Got.
Yeah!
Ah!
Sana all.
Oh. <laughs> Picture.
Two hundred! Five hundred!
three hundred.
three hundred. One, two, three.
Yay!
So, <laughs> Okay, five hundred.
Five hundred!
Next, sino yun? Ito, two hundred. One, two. Ito, ba, si ate, oh, swerte, oh. <laughs> five hundred. Ito.
two hundred.
One, two. Ito, kay Mama Gis, two hundred. Last but not the least, two. Ah. Bagis, maraming maraming salamat din sa inyong panonood.
Yeah, thank you, sir.
Salamat. Bye-bye. Thank you, Rex Adventure.
Thank you, Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Thank you, mga kab- Maraming maraming salamat, Rex Adventure.
Thank you, thank you.